Ano pong natira?
Yung baga pong ano, yung hindi mo ako napatug at matigas yung leeg ko parang ano, merong minsan parang parang tingali, opo, opo, pag-rest.
Ah, ito yung ano. Yung na, na ano, na, hindi ko na ano yun ah.
Mm, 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 mm.
May kumarati sa kanya ron. May nat, yung liig niya parang nasobrahan ata sa ano. Tama, ito yun. Naalala ko na.
Opo, opo, nung ano, mm, mm.
Taga Bicol. Oo. Meron talaga siyang naramdaman dito nung may ginawa sa kanya.
Hindi mo ba hindi mo baga po naano at matigas.
Eh, kumbaga halos ano pa lang eh. Pero ngayon, kumusta kayo?
Opo.
May natira o ano, lalong sumakit, ano?
Okey, okey man na po. Meron po po hindi naman po nawawala nabawa nabawas na po, opo.
Nabawasan na. Okay, gusto niyo talagang ako magtanggal.
Opo, opo, ikaw kasi parang parang masakit parang tingali akong konti.
Sige, usog kayo konti rito. Okay. Sige, dyan lang, dyan, dyan lang, dyan. Nagka-phobia to si ma'am eh.
Mhm.
Nagka-phobia to dahil sa karate. Karate nung ano ah, hindi dito ah.
Mm.
Hindi dito. Kasi nga, gawa ng malayo ko, nagsubok sila sa ganito rin. Sa ganito rin. Sa ano naman yun, malayo eh. Dait ba yun?
Mm.
O sa dait. Sige. Nasobrahan. Ngayon, konti na lang.
Mm.
Okay, tanggalin mo to. Okay, relax lang ha. Yun, isa pa. Huwag mong labanan. Okay. Ayan, tumunog. Mahalaga yan.
Dati hindi baga po ano, basta opo.
Dati hindi tumunog. O ngayon, tumunog.
Kasi nagalaw na po.
Nagalaw na. Okay, dapa kayo. Kunti na lang i-retouch dyan eh.
Tapos masakit po itong hindi pa yung Po?
Sa balakang, tagilid muna kayo. Tagilid. Pag meron pang naiwan sa balakang. Post mo nga. Lagyan mo ng title. Ikaw nang bahala. Kabilang side. May bago kayong recruit ah.
Hmm. Wala na po akong makasama. Ano ba yun?
Kambal nyo ba yung isa?
Hindi kapatid.
Kapatid. Okay, dapa. Sige, shoot nyo lang ma'am. Yan. Ako na magpapantay sa inyo. Yan. You're the one so good.
Tunog.
Tunog. Ayaw niya ano ng patunog-tunog. Si Pahalan. Kulang sa buwan. Sobra sa araw. Okay. Diyan ka lang ha. Diyan ka lang. Relax na kayo dyan, mama. Wait lang ha. Okay, lambutan nyo natin. Yan. Yan.
Yun. Ano nila? Para maayos natin yung leg niyo. Leg ang nagka-problema sa inyo kaya pupuruhan natin. Yun. O sige, upo kayo. Hindi na natin aatakin kasi umangat na nga ng sobra eh. Doon pa lang sa
Yung parang nakatingala ako, nakatingala ba po akong konti, parang tingala.
left and right. Upo lang kayo dyan ha.
Opo, ay.
Sige. Huwag kayong gumanon. Gumaganon talaga kayo?
Mm, minsan na, ah. Minsan mas nataas ko ang kaliwa dito sa may, minsan nataas ko po ang kanan dito sa sabi ko baka di pantay yung pagka ano ko.
Ano po? Hindi pantay pagkakaalay.
Mm. <laughs> Minsan dito napan hindi nga po dito.
Hindi, hindi dito yan. <laughs> Baka yung viewers ko.
Hindi nga po rito. Hindi nga po rito.
Oh, yun.
Hindi po rito. Kaso sa kinasapan ko para maayos. <laughs> Hindi po.
Yeah.
Maganda baga po pag ganyan. Yung mga, opo, yung pag ano kasi yung lamig ko sa ulong ginawa sa akin.
Gumaganda.
Wala, wala.
Yung ginawa sa inyo na ano kasi to si mami nung nakaraan. Nahilo daw kasi siya.
Mm,
Merong ginawa sa kanya, dinoble yung hatak,
mm, sin-
na halos mahimatay si ma'am, nagkaroon ng panic attack na. Tapos nahilo, ginanito ganito, sobra-sobra yung ginawa. Pero yan, hindi natin papangalanan. Ilang makwento lang natin. Kasi baka umiyas ah.
Minsan nga po dito sa may right sa mata ko, masakit. Sabi ko baka naapektuhan. Mm, hindi naman daw po yun.
Iba yan. Sa mata. Iba yan.
Mm. Kasi ginalaw din niya ay.
Ay, gina ay nga pala. Sa mata niya, yung ilalim ng mata, ay yung taas ng mata.
Siyempre ba? Opo, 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 opo.
Mismong mata ang minasad sa kanya eh.
Mm, dito sa ilalim, parang may naano, kaya minsan ginagalaw ko baga
Dito lang kasi ang massage niya, no? Dito lang sa noo. Sa taas ng kilay, dyan lang ang massage. Ang sa kanya, ginawa dito ang massage sa kanya. Oh.
sa ilalim. Nagalaw.
Huwag, huwag tayong mag-over, ano, pag hindi natin kabisado. Pag hindi natin kabisado, yung magiging outcome. O hindi nyo pa na-testing yan talaga sa iba, huwag kayong magchamba-chamba dahil kawawa yung pasyente.
Wala naman. Mm.
Kawawa yung ano. Tsaka yung ganito, sambunot, kontrolado yan. Huwag masobrang lakas kasi aangat yung anit yan, magsugat.
Yung is unti-unti ang ina tinataasan ko.
Ayan, yung, yung sambunot ko. Okay naman o masakit?
Maga opo, opo, maganda po.
Maganda?
Mm, wala wala yung gawa niya sa akin na lamig na pumasok.
Mm.
Yung pag ano po nung una pa, pero may tira pa.
Pero maganda yung ginawa ko sa inyo nun.
Opo, opo. Hindi ko kaya sa aircon kaya po pag ano, gano'n. Nasombrero ako.
Huwag lang kayo magbasa ngayon, ha?
Mm, po.
Uy!
Sige po, okay na.
Oh. Ayan, unti-unti na magre-relax yan, ha? Gumanda naman yung pakiramdam nyo. O, sige. Huwag lang kayo magbasa today, ha? Salamat.
Sige po.